Hello guys, good afternoon. Nakikita nyo na NMAX na yung dala natin. NMAX version 3 na standard version. First impression ko nga pala sa motor na to guys. O nga pala, hindi ko pa nasabi sa vlog ko kasi medyo matagal-tagal na rin akong hindi nakapag-vlog. Binenta natin yung ADV 150 para dito. Medyo nahihinaan na kasi ako dun eh. Medyo mahina na siya sa mga uphill, kumbaga outdated na. 2 valves pa lang kasi yun. Eh, pag may angkas kasi ako tapos mga uphill, medyo nahihirapan ako. Kaya nag-upgrade tayo ng NMAX version 3. Eh, 4 valves na kasi to. Medyo okay-okay na siya pagdating sa mga uphill. Isa yun sa mga dahilan kung bakit bumili tayo ng NMAX. Sobrang smooth niya. Hindi ko lang alam kung nasanay, hindi ko lang alam kung naninibago lang yung katawan ko kasi yung ADV kasi dati medyo dragging yun. 3 years na rin kasi yan sa akin. Magpo 4 years. Kaya siguro dahil bago to, kaya parang iniisip ko na sobrang smooth nito. Yung ADV kasi pagkabili nun, smooth din naman kasi yun eh. Eh dahil NMAX bago, ito yung smooth para sa akin ngayon. Pero maliban sa smooth na hinahatid niya, eh talagang malakas yung hatak niya. Pag pumupunta ako dun sa may mahabang parang, eh mataas kasi yun dun, uphill. Yung dating naka full throttle ako dun sa ADV 150, pag may angkas ako dito, kalahati lang. Parang smooth na smooth lang yung pag-akyat niya, hindi siya nahihirapan. Eh sa review kasi ng mga naka NMAX, malakas talaga yung NMAX 155 compared dun sa ADV 150. Not sure sa ADV 160 kasi hindi naman ako nakagamit nun. Kaya hindi ko maikukumpara. Dahil NMAX na yung gamit natin ngayon, ito na yung gagamitin natin sa mga rides natin, sa mga adventures natin na paparating. Medyo natigil ako sa pag-ride at pag-vlog kasi medyo marami lang inaasikaso sa buhay. Yan nga, hindi lang yung vlog yung pinopokus natin. Mayroon din kasi tayong mga business. First impression dito sa looks ng NMAX natin ay dati hindi ko talaga ako fan ng mga NMAX version 1, version 2. Medyo hindi talaga <laughs> ako nagagandahan sa looks niya. Kaya ADV dati kinuha ko kasi nagagandahan ako sa ADV. Pero ngayon nung lumabas yung version 3, nagbago.
Nagbago yung tingin ko sa mga <laughs> NMAX. Ang ganda kasi ng NMAX ngayon. Parang luxury yung dating. Basta may pinaghalong modern na yung dating. Kasi halos LED na yung gamit, tapos naka-projector headlight pa, headlamp. Sulit na sulit. Eh dahil galing ako sa ADV 150, smooth talaga yon yung shock nun. Malambot yung mga shock nun. Kahit hump yun, tinatayuan ko lang. Eh nung nakagamit kasi ako ng NMAX na version 2, tigas talaga shock nun. Kahit Aerox, matigas talaga shock nun. Pero dito sa version 3, nagulat ako. May baso na yung stock ng version 3 na NMAX. So, malambot siya guys, promise. Parang hindi siya nagkakalayo. Parang hindi siya nagkakalayo sa ADV 150 na suspension. Tapos yung harapan niya, hindi na agad-agad naglalagotok. Hindi katulad dati ng Aerox ko. May Aerox kasi ako dati, yung version 1. Konting lubak lang nun, lagotok agad yun. Parang sobrang lambot ng harap, tapos ang tigas ng likod. Parang yung shock kasi noon dati sa likod, sobrang tigas talaga. Parang walang spring yung dating, <laughs> parang bakal lang na tinukod at walang spring. Eto, nagulat ako sa improve sa ginawa ni Yamaha dito. May baso na, tapos at the same time malambot na siya. Ako, solo ako ngayon nagra-ride, pero tingnan mo yung mga hump-hump tsaka mga konting lubak, parang hindi ko na siya nafe-feel. Na-absorb na ng bagong shock. Kaya para sa akin, hindi ko na kailangan papalitan to. Tapos ang kagandahan dito sa version 3 natin, hindi tinipid ni Yamaha. Eh, yung presyo niya 155,900. Pero complete na siya sa safety features. Dual channel ABS, meron traction control. Yan lang naman yung kailangan natin sa motor pagdating sa safety. Kaya sobrang sulit. Hindi ko siya sinisiraan yung ADV kasi galing din ako na dati. Yung ADV 160 kasi single channel ABS lang siya. Ayun lang naman yung difference. Pero isa din sa dahilan kung bakit nagpalit ako. Kasi kung tutuusin, pwede ko naman yun for keep eh. Yung ADV 150 natin. Tapos bibili ng NMAX. Pero hindi ko kasi type dun yung maingay na panggilid. Pag nagbabiyahe ako probinsya papuntang Iloilo, Naiingayan ako sa panggilid nun, lalo pag mainit na yung makina. Parang nakakairita. Tapos yung vibrate. Hindi katulad dito, sobrang tahimik ng NMAX version 3. Galing ng paggagawa ni Yamaha. So ayun, ito lang yung masasabi ko sa NMAX version 3. Sobrang ganda niya. Lahat ng expectation ko, lahat ng hinahanap ko sa motor, parang binigay niya na. Good job. May mga kinabit na ako dito, eh mag-i-vlog ko na lang yun ulit. May mga kinabit ako dito pero hindi naman siya aftermarket. Original din ng mga Techmax. Kinabit ko siya dito para yung mga combination ng mga kulay. Eh, gusto ko rin sana yung Techmax. Kaso yun nga lang, hindi ko type yung kulay ng Techmax. Puro itim eh, wala kang option eh. Tapos maliban doon sa kulay, pero hindi ko naman sinasabi na pangit yun kasi nagbe-base lang naman ako sa mga sinasabi ng mga vlogger. Pero yung technology daw, parang hindi pa siya alam ng mga mekaniko. Kaya in case magka-problema or ano man sa daan, medyo mahirap yung pagpapaayos or emergency. Yan lang. Okay guys, hanggang dito na lang yung vlog natin. Basta para sa akin, napakaganda ng NMAX version 3. Kahit standard lang kunin nyo, sulit na sulit guys, promise. Papakita ko sa inyo. Yan. Diba? Gold mags. Okay. Bye bye.